Sa episodyo ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang kwento ni Graziella denunzio Mandato sa paghingi niya ng gabay kay Padre Pio sa pagpili ng kanyang mapapangasawa. Hango pa rin ito sa kanyang librong Padre Pio, Encounters with a Spiritual Daughter from Pietrelcina. Idinetalye nito kung paano naunawaan ni Padre Pio ang hindi nararapat sa kanya ang unang dalawang manliligaw at sa huli ay pinili niya si Andre Mandato, isang sastre mula sa kanyang bayan ng Pietrelcina. Ang unang reaksyon ni Graziella ay pagkadismaya na napili ng prayle, ngunit nagpumilit ang kanyang ina na sundin ang payo ng padre. Ang kwento ay nagtapos sa pagpapakasal ng dalawa at ang kanilang paniniwala na ang pag-aapura ni Padre Pio sa kanilang pagsasama ay itinakda ng Panginoon dahil sa di nila nakikitang pagkamatay ng isang kapamilya matapos ng kanilang kasal. Iyan ang inyong abangan at tutukan ngayong araw. May tatlong kabataang lalaki na nagpahayag ng interes kay Graziella at gustong tuklasin ang posibilidad ng pakikiisang dibdib sa kanya. Noong siya ay labing siyam na taong gulang, isang binata ang naging interesado sa kanya, ngunit hindi niya ito sinasagot hanggang di niya munang nakakausap si Padre Pio. Nagpunta siya at nangumpisal sa padre at sinabi sa kanya ang tungkol sa binata na isang guro at mukhang mabuting tao. Nakinig si Padre Pio at pagkatapos ay nagtanong, paano mo nalaman kung anong damit ang isinusuot niya? Inisip niya kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang iyon. Kaya nagpasya ang kanyang ama na imbestigahan ang binata at natuklasan na siya ay isa palang komunista. May dala siyang tarheta ng komunista o tinatawag na communist card at isinusuot ang sagisag ng partido. Isa pa, hindi siya katoliko. Sinabi ng kanyang ina, ito ang ibig sabihin ni Padre Pio sa kanyang mga pananalita. Di nagtagal, sinabihan ni Graziella ang binata na hindi na siya interesadong makita siyang muli. Sa isa pang pagkakataon, habang uh, nangungumpisal, sinabi ng ina ni Graziella sa padre na may pangalawang binata na interesado sa, ka, sa anak niya. Sa pagkakataong ito ay isa siyang katoliko at uh, galing sa isang mabuting pamilya. Sinong lalaki ang ipapayo ni Padre Pio na pakakasalan kaya niya? Sumagot ang padre, hindi, maaga pa para kay Graziella na magpakasal. Pagkatapos ay sinabi ng kanyang ng ina, ngunit padre, siya ay dalawamput isang taong gulang na. Hindi, sabi ni Padre Pio, siya ay dalawampu pa lamang.
Sa isa pang pagkakataon, sinusuyo si Graziella ng isang lalaki mula sa San Giovanni Rotondo. Gusto niyang makilala ang mga magulang nito at makilala sila. Sinabi niya sa kanya na kailangan niya ng ilang panahon upang mag-isip tungkol dito. Dahil siya ay nasa San Giovanni Rotondo noon, naisungguni niya kay Padre Pio ang, ang bagay na ito. Pagkatapos ng kumpisal, nahihiya niyang sinabi sa kanya ang tungkol dito. Nagsimulang tumawa si Padre Pio at sinabing, "Hindi mo magugustuhang manirahan dito sa, sa bundok na ito ng San Giovanni." Sa mga salitang ito, naunawaan niya na ang binatang ito ay hindi rin para sa kanya at hindi rin naniniwala ang padre na siya ay maninirahan sa San Giovanni Rotondo. Gusto sana niyang manatili doon tulad ng ginawa ng ilang mga taga Pietrelcina. Halimbawa, ang pamangkin ni Padre Pio na si Pia Forgione ay nagpakasal sa isang uh, lalaking taga San Giovanni Rotondo at doon nanirahan para lang maging malapit sa kanyang banal na tiyuhin. Makalipas ang ilang taon, noong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo, nineteen fifty-three, pinili ni Padre Pio ang kanyang magiging asawa, si Andre Mandato, ay mula sa Pietrelcina at lumipat sa Bologna upang magbukas ng isang tahian o tailor shop. Dahil magkababayan sila ni Graziella sa Pietrelcina, kilala na nila ang uh, isa't isa. Hiniling sa kanya ni Andre na pakasalan siya. Sinabi niya sa kanya na kailangan niya ng panahon para makapag-isip tulad ng sa iba. Nang hindi sinasabi sa kanya, nagpasya siyang pumunta sa pangalawang pagkakataon sa kanyang espiritual na ama para humingi ng payo tungkol sa kanyang kinakabukasan. Gusto ni Andre ng tugon sa Agosto ng taong ngayon. Ito ay panahon na binabalak niyang bisitahin ang kanyang tinubuang bayan na Pietrelcina. Noong Mayo ng taon na din iyon, sumama si Graziella sa kanyang ina sa San Giovanni Rotondo para magkumpisal kay Padre Pio. Sinabi niya, "Padre, kailangan ko ang iyong tulong at payo tungkol sa pagpili ng aking mapapangasawa." Si Padre Pio ay nakinig ng mabuti at sinabing, "Mabuti, sabihin mo sa akin kung sino ang iniisip mo." Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa unang binata. Tanong ni Padre Pio, "Sino pa?" Sinabi niya sa kanya ang pangalawa at paulit-ulit na tanong ni Pad- Padre Pio, "Sino pa?" "Andre Mandato," sagot niya. Sabi ng padre, "Tiyak, isang magaling na artista. Dumaan na ang anghel ng Diyos. Magpakasal ka sa pagpapala ng Diyos. Amen."
Hinalikan ni Graziella ang kamay ng padre at umupo ng diretso sa harap niya habang patuloy itong nakinig ng mga kumpisal. Pinanood niya ito at inisip ang sinabi nito. Si Andre ay isang magaling na artista bilang sastre. Hindi niya inaasahan na si Andre ang pipiliin ng padre dahil mas gusto pa rin niya yung unang binata. Nais niyang pag-usapan ang bagay na ito sa kanyang ina, ngunit uh, siya at ang marami ay naghihintay na pakinggan ng padre ang kanilang uh, kumpisal. Nagpasya si Graziella na maghintay na lang hanggang makapag-usap silang mag-ina sa labas. Biglang napansin ng kanyang ina na sinenyasan siya ni Padre Pio na lumapit sa kanya. Akala niya ay may iba itong sinesenyasan, ngunit muli itong inulit ni Padre Pio yung kanyang kulis ng, yung kanyang kilos na pagsenyas. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanya, lumuhod ng direkta sa harap ng kumpisalan at nagumpisal ng harapan. Dahil hindi na niya kailangang maghintay sa linya, medyo kontento na siya at naamoy pa niya ang bango ng mga rosas. Lumabas ang mag-ina pagkatapos nilang tumanggap ng banal na komunyon mula sa padre dahil gustong malaman ng kanyang ina ang sinabi nito sa kanya. Sagot ni Graziella, sinabi sa akin ni Padre Pio na pakasalan si Andre. Napansin ng ina ang kanyang pagkadismaya at uh, sinabi, kailangan mong makinig sa sinasabi ng padre. Siya ang iyong espiritual na ama at dapat ka lang sumunod sa kanya. Noong Agosto, isang libo siyam na raan at limampu't tatlo, nineteen fifty-three, nang bumalik si Andre Mandato sa Pietrelcina, gusto niyang malaman ang sagot ni Graziella. Sinabi niya sa kanya na kinausap niya si Padre Pio at tung ang tungkol sa kanya. Masayang nagulat si Andre dahil hindi niya akalain na isasangguni niya ito sa padre tungkol sa bagay ng kanilang pagkapakasal. Labis siyang naantig na pinili siya ni Padre Pio sa pagpapala ng Panginoon. Sinabi niya kay Andre na kung gusto niyang mapasaya siya, kailangan niyang pumunta kay Padre Pio para magkumpisal at hilingin na tanggapin siya bilang isang espiritual na anak. Oo, para sa mapasaya ka, gagawin ko ito, sagot ni Andre kay Graziella. Pagkaraan ng ilang araw, sumama siya sa ama ni Graziella upang bisitahin ang padre. Habang pinapakinggan ni Padre Pio ang kanyang kumpisal, hiniling niyang tanggapin siya bilang isang espiritual na anak. Sumagot si Padre Pio, oo, ngunit umasal ka ng mabuti. Nagsimula ring magkaroon ng malaking debosyon si Andre sa kanya.
At uh, makalipas ng dalawang taon ng ligawan at ang tinatawag na engagement sa Ingles, sinamahan nina Andre at Graziella ang kanyang ama sa pagbisita kay Padre Pio. Tinanong ni Andre ang padre kung kailan sila dapat ikasal. Sumagot ang padre, sa lalong madaling panahon dahil hindi ko gusto ang mga bagay na ito na magtagal pa. Pagkatapos nilang ikasal noong Agosto isang libo siyam na raan at limampu't lima, nineteen fifty-five, namatay ang tiyuhin ni Graziella na si Tio Alessandro Denunzio. Naniniwala sila na ang pagkamatay niya ang dahilan kung bakit sinabihan sila ni Padre Pio na magpakasal kaagad. Kung hindi, magkakaroon ng kamatayan sa pamilya at ang kasal nila ay kailangang ipagpaliban. At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel. At uh, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming uh, video account. Uh, pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At uh, pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, uh, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon. At ito po ay w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang uh, loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.